<clears throat> Maraming maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Ang pagkain po natin mula almusal, tanghalian hanggang hapunan. Lahat ng tao sa buong mundo, pinapahalam po ng ating Panginoong Hesus na ang pinagmumulan niyan ay walang iba kundi ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Ayon sa Mateo sais nuwebe, Ama namin, nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, ipinapabatid ng Panginoong Hesus, lahat ng tao nabubuhay, bata, matanda, anuman ang kulay, anuman ang kalagayan sa buhay, pinapahalam ng Panginoong Hesus ng lahat ng ating kinakain. Lahat yan, bigay ng Diyos Ama. Kaya marapat lamang, bago ka man lang kumain, kaibigan, pasalamatan mo ang Diyos. Eh bakit? Eh siya nga pinanggalingan ng pagkain eh. Kaya nga dapat ipasalamatan siya. Unang Tesalonica chapter five verse sixteen, seventeen, eighteen. Magalak kayong lagi, magtiyaga sa panalangin at magpasalamat sa Diyos sa ngalan ni Jesus sa lahat ng pagkakataon, kaibigan. Utos, magpasalamat. Pag hindi ka nagpapasalamat, eh di sa demonyo ka. Di ba? Ayaw mo magpasalamat eh. Eh bakit? Ibig sabihin ng demonyo, <laughs> barkada ni Satanas. Okay, kain na tayo. <laughs> Huwag kayong masasaktan, katotohanan lang ang sinabi ko. Pag hindi kayo nagpapasalamat, sa demonyo kayo talaga. Ba't hindi ka ba marunong kumilos ng dahan-dahan? Huwag ka kasi maglampaso. Natural. Madudulas ka. Putik daw madulas kasi naliligo si Sister Baby. Ayun ang mahirap. Eh, mga na, nababagok sa C R, yung dulas. Siyempre, pag nabagok ang ulo mo, anong magiging tendency nun? Dalawa lang. Hospital, sementeryo. Ano pa? Pera.
Kaya mag-ingat kayo sa mga C R. Pasit, paspas, pahaba ng buhay. Eh ba, mga kaibigan, bago kayo kumain, nagpapasalamat ba kayo? O, puta, mamanga na kayo, mama na lang akong pasalamat. Mimingat kayo, puta, may bari pa mga mate ka. <laughs> Puta, balitan din kay kayang bali, kaya kasi mong bali. Nabalitaan ng mga kapitbahay mo. Anong kinamatay niyan? Hindi nagpasalamat, kumakain eh. <laughs> Nakakaya.
Bumili, bumili ka din pang fried.
Ando sa baba.
Yung ano, one point three kilo.
Ay, yung pride. Itong kapeng iniinom ko, kape. Ito, ganito. Bigay lang. eight in one. Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight in one. Bigay lang oh. Ito, pwede sa diabetes to.
Nakadesign yan para sa mga diabetes. Kaya, kung diabetes kayo, di mag-order kayo sa akin. <laughs> Hmm. Mura lang yan.
Ano yan? Okay.
Ang kape ng eight in one.
Ayaw kaibigan.
Mm.
Hmm. Ang sarap. Thank you, Lord. Hmm. Ano ba ito? Ano ulamin niyo?
Mm.
Para mamaya, lalagyan ko siya ng sibuyas. Hmm. Para bang bistek.
Mm.
Para mawala yung ano. Meron naman kulay violet ang sandok.
Wala na.
Wala na. Wala kang magagamit ngayon.
Wala na.
Eh, ba't di mo sinabi eh? Hindi mo dadalhin yung
Nawala sa isip ko kanina eh.
Ano ito? Kaibigan mo yun. Kukuha mo ng kaibigan.
Sabay na tayo.
<clears throat> Sige, tapos na po. Taran! <laughs> Taran! <laughs> Taran! Meron pang isang magkapares pero marami na yung kinain ko eh. Mamaya na lang ito. Mimeriendahin ko. Sige, hanggang dito na lamang po. Ano? Ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Uh, Ay, sana po, i-like nyo, i-share nyo. Uh, Ay, kayo mga nasharean, i-share nyo po sa iba. Kung gusto nyo kape, eh, mag-order kayo, mag-comment kayo dyan. Hindi ko po alam magkano ito. Pero siyempre, kahit pa paano, may konting presyo yan. Oh. Moringa. Kokwa. Ano ba itong isang ito? Basta marami. Masulat eh. Agaricus. Yan. Seaweed. Stevia. Mano kasi sulat, maliliit eh. Centella. Ayun, ano? Ano ba ito?
Ano ano ba ngayon?
Ah, grapeseed. Yun. Nabasa ko na lahat, ha. Organic creamer, lactose free. Yan, walo yan. Kung gusto nyo, mag-comment lang kayo, magtanong kung magkano. At tatanong ko rin sa pinanggalingan nito kung paano makakarating sa inyo. Lagay nyo po yung address.
Ano bigay?
Ano po. Sige na po, hanggang dito na lang mga ating video sa almusal. Bigay ng Diyos. Tandaan nyo ha, Diyos ang nagbibigay pagkain sa lahat ng tao sa buong mundo. In Christ alone. Bye-bye.